Yan guys, magawa. Yan guys, ang pinakamasarap na crazy salmon ni Kuya Renren dito sa Icon with Japanese Restaurant. At saka sa kanya ating mga buhay na gwapo ang waiter. waiter. Diyan si Chris. Okay. Yeah. Thank you. Oy. Si Jay, alright. Jay. <laughs> Yan, nabigyan niya na po ang ramen. At saka kinuha ni uh, Stephen Curry. Alright. Yan, si Kuya Renren, uh, kumuha na pinaka Come on roll. Ford. Uh, ay ka. Lagyan na ni Kuya Renren.
Kuya Renren. Guys.
Yan guys, ang pinakamasarap at sellable po ng ating Crazy Salmon Roll dito po sa Icon with Japanese Restaurant. Ano pang hinihintay niyo?
Malapit na-
Tara na guys. Okay, order na po kayo at barato, marami pang mahal na.
Malapit na pong matapos yung Crazy Tuna, guys.
This product na po tayo. Yan po, si Stephen Curry, kinuha niya na. Alright.
Ready to serve?
Yes, ready to serve na.
Sir, sir.
Yes.